Anjo Yllana, di na umaasang makabalik sa Eat Bulaga, dahil dito. Usap-usapan ngayon sa social media ang naging pahayag ng dating host ng programang Eat Bulaga. Inamin ng TV host actor na si Anjo Yllana na hindi na raw siya umaasa pang makabalik sa longest-running noontime show sa bansa na Eat Bulaga. Sa latest episode kasi ng vlog ni Showbiz Insider Ogie Diaz kamakailan, sinabi ni Anjo ang tungkol sa umano'y patakaran ng naturang noontime show sa oras na umalis o tinanggal ang isang nagtatrabaho doon. Sa Eat Bulaga kasi once wala ka na doon, tinanggal ka or nag-resign ka, wala pa akong kilala na nakabalik kahit gusto nila bumalik, ganun ang patakaran ng Eat Bulaga, saad ni Anjo. Kaya nung sinabi sa akin, gusto mo bang bumalik, dati ko pang alam noong nag-resign ako, hindi na ako makakabalik, although pwede kang mag-guest at habang buhay ka ng Dabarkads, aniya. Kaya hindi na raw siya umaasang makakabalik pa sa Eat Bulaga, bagamat aminado siyang nangangarap pa rin siya na makasama ulit ang mga kasabayan niya noon. Dreaming lang kasi masaya, nangangarap lang ako na kunwari nandoon ka, kami pa rin ni Jimmy Santos, nangangarap ako na magkakasama pa rin kami nung mga nawala na rin, kasi sila yung matagal kong kasama, wika ni Anjo. Dagdag pa niya, nangangarap lang ang saya siguro pag nandyan pa rin kami, hanggang ganun na lang pero alam kong hindi na dapat ako umaasa doon, kasi sa record wala pang bumabalik na Dabarkads. Matatanda ang August 2020 nang umalis si Anjo sa Eat Bulaga, matapos ang mahigit 2 dekadang pag-host. Kalauna nag-host naman siya sa Happy Time ng Net25, katapat na noontime show ng Eat Bulaga.